Hello mga kitsay. So ayan, day off nga namin ngayon.
May alam ka bang bilihan ng gold dito?
Bakit, bibili ka?
Oo.
Gusto mo bumili?
Opo, pwede mo ba akong samahan?
Meron ako alam. Gusto. Samahan kita?
Oo, pwede mo akong samahan?
Sahod ka na ba?
Nagsahod na.
Oh, sige, samahan na lang kita muna. So, mga kitsay, bili daw muna siya ng gold and then samahan na lang natin siya kasi may alam akong bilihan ng legit na gold. So, ayan, tara. So, andito tayo. Dito tayo sa may Jessa. Ay, dito na tayo. At yun nga mga kitsay, kung naghahanap ka ng bilihan ng legit at 100% original na mga gold, dito ka na sa Jessa Jewelry. At matatagpuan po ito sa Tsuen Wan, Lik Sang, second floor. And meron din silang branch sa Central Worldwide, second floor din po mga kitsay. At kung tatanungin nyo mga kitsay, anong gold ba ang meron dyan? Saudi gold, Italian gold, and diamond jewelry. Kung tatanungin nyo din naman mga kitsay kung ilang carats yung mga ito, available po ang 18 carats, 21 carats, 22 carats, and then 24K piao. Alam niyo po ba yung piao? Kung hindi, pumunta kayo doon at itanong niyo kasi pati ako hindi ko din alam yung piao na yan. Kasi ang pagkakaalam ko sa piao is parang Chinese gold ba yun? Tama ba ako or hindi? Ewan. But anyway, bilang isang OFW mga kitsay, napakagandang investment ang gold, lupa. Dahil yung mga ganitong investment mga kitsay is tumataas ang value sa Pilipinas. Hindi ka malulugi dito dahil pataas ng pataas ng pataas ang value ng mga ito. Kaya hindi ka talaga malulugi na mag-invest ng mga ganito. Kaysa sa mga branded na bag, shoes, mga cellphone, mga damit. Kaysa ibili mo ng mga ganun, ibili mo na lang ng gold para pakinabangan mo pa sa Pilipinas in case na may emergency or walang-wala kang pera, at least may gold ka na pwede mo siyang isangla or pwede mo siyang ibenta. Pero bago ka bumili ng gold mga kitsay, piliin mo yung Saudi gold para malaki yung value sa Pilipinas kung sakali man na ibenta mo or isangla mo mga kitsay. Kasi the best ang Saudi gold kaysa Singapore gold and China gold. Mas mataas ang value ng galing sa Saudi na gold kapag nasa Pilipinas ka na. Haan ka lugi ijayen, so ammom no kua gumatang ka ti gold. Kaya be wise sa pamimili mga kitsay. But anyway mga kitsay, dito nga pala sa Jessa Jewelry mga kitsay, pwede kang maglabas ng gold or pwede kang magpa-reserve ng gold na magda-down ka lang ng 100. And then the rest mga kitsay is habang andito ka sa Hong Kong, hulug-hulugan mo lang, pwedeng 6 months, 1 year, hanggang matapos yung kontrata mo. Pero wag mong takbuhan mga kitsay kasi habulin ka ng karma at hindi ka patutulugin ng konsensya mo. Ay, ang dami ko na ang sinabi mga kitsay, tignan mo tong sinamahan ko. Akala ko bibili siya, maghuhulog lang din pala siya and then unti-untiin daw niyang bayaran hanggang matapos niya. Kuna mano gumatang nga cash talaga, hulug-hulugan na gayam. At may dumating nga na isang follower natin and magpu-fully paid na daw siya sa couple ring na pina-reserve niya. Sana all may jowa na magbibigay ng couple ring. Naghulog ka dito, te? Fully paid mo na? <laughs> Sana all, fully paid na. Oh.
Wedding gift ng ano.
Uy, sana all.
Angsuran.
So, ayan. Kapag nag-ano na siya, ayan, meron na siya ganito. Say hi. <laughs> Oh, bye-bye po.
Thank you.
Bye. Sige po. Bye-bye.
Bye-bye.